Okay, maayong gabi sa tanan. Ana-ana po mi karon naghatag na pod mi og mga mensahe. Dili niya mo akong dili atong pamalandungan na nasa balaang kasulatan. Salamat sa mga nag-subscribe, salamat pod sa nag-follow. Salamat pod sa mga tao nga gusto pod nga makabalo sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran na naa gyud sa balaang kasulatan. Mao nga karon ang amo boy, ang ato ang isgutan karon kanang pag-ampo nga gitudlo sa Amahan. Ampo, surrender na sa Dios ha. Nya kinahanglan atong buhaton ha.
Tama. Okay.
Kusog ulan na.
Bicol no, ako rin basahon ning gitudlo ni Papa Jesus ayang mga apostoles kaniadto no sa sulat ni San Mateo pagtulunan mahitungod sa pagampo. So kanana sa natin ning magaplagan sa Lucas 11:2 hangtod 4. Ug kon magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaroningnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa nagunahuna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa ingna hinuon niini pagampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwasa hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Okay, mga igsoon, dinhi na tataman.
Wala.
Okay.
Mo na
Sa may buot pasabot ani Kol.
importante nga bahin nga gitudlo ni Kristo kanato, boy. Unya gigamit man na sa mga mo nang naigo sila sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit man na sa mga tao kanang nagasulti bitaw kanang ginasulti ni Father Darwin nga kanang uban nga kulto tanawa. Di ba sa lagi na tong vlog no nga gigamit pud sa mga daotan no.
Oh. Tama gyud.
Kay gitagaan man og tsansa, gipasilyuhan pa man na ni Daniel na dili si Kristo dili gustong taon daotan nga patyon niya kaning mga pulong nga gibilin niya nang gibalaan. Kunya ang problema na wala man gitudlo ang tinuod nga pagtudlo, ang pagampo surrender sa Dios. O mo na tong sa primero no, magampo ka tago.
Tago ba sa imong balay, sa imong kasing-kasing ba? Ah, ayo na, ay nagdaghan nga nagkadungog. Nga unsa man gibuhat sa mga sinagoga? Na kinsa may naginamin ana?
Mga pare, o ana, pastor.
Oh, kamo sa una wala ba mo nagampo ana nga naay magkuan?
Oh, nga na pod mi sa una.
Oh, di ba?
Oh.
Nya, wala nagpasabot, di ba naa po na sa Biblia, wala nagpasabot nga ang magsimba dautan dili mas maayo nga nagsimba mo nga nagtuman. Karon pangutan ako ninyo kanang pagampo nga sugo sa Ginoo nato. Dili na nga recitation lang. Ampo ba surrender sa Ginoo kinahanglan matuman ang pagbuot, oh, di ba? Sabaw pangutan ako ninyo ana kana oh, amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, di ba? Nangandoy ta sa iyang gingharian. Nya nagsaad pa gyud ta nga tumanon iyang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Nya karon, nagsulod ka dito sa mga sinagoga, nagsulod ka ng mga tawo nagtulod-tudlo, maluwas na mo ng seremonyas. Makaluwas na sila kanimo. Unya, wala man to gituman. Ah, baka?
Bakakon.
Ah, mo ni problema. Ana ba ni nagsurrender sa Ginoo nga wala nagtuman?
So dili de
Kaya ang ilang paghuna-huna gud ampo kanang recitation.
Aros dili de mao na.
Ah, nagawas na naman na sa imong baba. Nga mo na pag sige kag ampo pero nang libak ka, sige ampo nagpataas ka.
Ah, mao ni pagpakaroning nun.
Ah, di ba unsa may matuman ang pabuot dinhi sa yuta sa langit, oh, di ba? Ayaw ko gamitan nga mahimo kamong halangdon.
Oh.
Kung anaa na kanimo ang kaalam, ayaw gamitan nga magpalayo kamo kanako. Ayaw panglibak, ayaw paghukom, ayaw pagpataas. Ayaw kamo lingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan. Oh, kinsa may naglingkod? Kinsa may ilang gipasidunggan? Na naman ni vlog na to <laughs> sa Espirituhanong gasa. Sure igo gyud taan ni kay mo man gisulti nako sa espiritu. Kung miingon sila nga hayahay kay sila, ako nagahilak ko.
Tama gyud.
Una na ko ni gidawat. Kung isa lang kakaltex na ko yung luha nako kamo mismo, di ba? Nagapuyo man mo uban ako.
Tama gyud.
Tama.
Uh-huh. Kaya yung ko Ginoo ko alang ko kay lisod kay ko sabton sa mga taong mga sinagugag kinaiya. O tanawa unsa man ang seremonyas, dili maluwas ang tao sa seremonyas. O paghinulsol gawas sa espiritu.
Tama dili.
Di maluwas sa bunyag. Ug pulong, di makita ang pulong kung wala ang buhat.
Tama.
Ngi kalagutan ko ang inyong kasaulugan sa inyong kapistahan.
Basta.
Naa man na sa balaang kasulatan. Nya kani moingon sila gibiran ang kanang Katoliko nga nagsunod lang boy.
Oh.
Ah, sunod lang wala nagabasa. Moingon musuko nako.
Oh.
Sila hinoy musuko nako.
Wa po na nagbasa gud.
Nya kang imo musuko ang pare nako ana ilhan ang tulubagon. Dili man ko pare, dili man ko pastor. Dapat magpasalamat gani sila sa kuha kay ngano man ila man ning katungod. Ako man gisulti. Magpasalamat ang mga ginikanan sa ako ato adri kay ngano man ay mga anak tahurang ginikanan. Ginikanan ay pasok ang anak.
Tama gyud na.
Magpasalamat ang mga pamilya nga bana higugma ang asawa, asawa tahura ang bana. Nya ila nang gisulti sa mga nagpakarog ingnon nga sila hisugo.
Aw, nakadungog ka na.
Amo na sinagoga.
Unsa man May hubad ng sinagoga.
Pakarong ingnon ba? Oo, kay kanang mga sinagoga mao na sa una kasi si ang mga Levita di ay halad-halad no.
Oh.
Halad-halad og mga buhi nga mananap. Ang buhi ba, di ba, ay mo to animal ka. Kumusuko ka, animal ka. Di ba anak ka? Wala ka naghalad sa imong kinabuhi ba kung halad gani ampo. Nagsulod ka sa simbahan, kinahanglan mugamit ka sa imong mata para na sa imong lawas, dili ka nagsige pamantay. Yan, tanawa ka ron, magpasigarbo ka. Diha ka sa simbahan, pasigarbo ka. Oy, dugay na ko, 50 years na ko ani, dot dawat, aning, mari mari, ang na, oh, na, namoy boy. Pero ang kinaiya nimo, kumusta? Kinaiya ba sa imong gisantos? Ah, problema mo na na.
Basig wala na usab.
Oh, sabi gibuhat sa sinagoga, nagpuyo po ni sa balay silang ina-ina. Sa ato ba ina-ina, ang pangalan lang gigamit ni Birheng Maria, pero ang nagsulod dito buhi. Patay.
Patay gyapon.
Ah, kulita ko ninyo anang gisulti di.
Oh, unsa man ang pasabot ning balaanon ang imong ngalan, Nicole?
Kanang balaan di ba nagpakamatyan?
Ah,
Ang balaan gani ngay boy, balaan gani na siya. Naa siya kasaysayan ba nga wala na siya unya gihandom siya siyang kaayo? Mo nang santos. Ang santos dili ka masantos, una ka ma-declare nga santos na pila pa na kakatuig nga ihasasan pa ka ana. Pero wala na ka.
Patay na.
Okay, testamento man na kung ikaw nagbilin og balaod. Kumbaga ba ako bayin ko, boy, mao ni ang atong haladalan, mao ni ana. Testamento lang na. Ang balaan gani na katong imong gipakamatyan pare karon kung mamatay ko pohon, ako mamatay ko.
Pero nganong
Ang tanawa ninyo akong binuhatan. Nga dad-on na ang iyang pangalan. O, mao nang Santos gidala. Gidala sa San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, o gipasa dala na no. Nya makaya na sa nagwali diha.
dala sa may pangutana.
Sa inyong paggamit sa akong gibalaan, o di ba naa na sa Biblia.
Oh, naa gyud.
Mao na pagkaron si Kristo. Si Kristo ang tinuod nga Pangulong Pari, naghalad sa iyang kinabuhi, nagpakamatay siya. Unya gigamit na pud sa mga taong nagbalaan kuno niya ang pangalan niya, pero walay buhat.
Ang ngalan lang.
O pulong. O, unsa man nga yung Kristiyano ka, wala kay buhat.
Nung namay Santo Papa lagi ko nga buhi pa man siya.
Mao na pangutana. <laughs> Sila ay matubag ana. Ah, isa lang ang amahan boy, isa lang boy. Okay, sama pod. Unsa pod lang mga posisyon? Oh, anak ba si Pablo? Anak ba si Kristo hari ba?
Dili.
Mga kana. Ako dili ko manghilabutan ha.
Lotos man sa mga pare.
Ako kamo mga pastor. O kaya niyo na kamo katungod mo sa kalibutan. O kaya niyo na kadili na katubag sila na magsige balik-balik referensya mga libro. Magsige lang balik-balik sa una si Helen G. White mao na nataw. Wa pagani ka na tao nagsige na kag basa-basa ng mga libro.
Mulubra, sobra pa ka sa mga tao na balaan. Anong gamiton man na nimo ang mga tao na balaan nga wala may kay binuhatan? Mao na na mas Biblia no. Kung adunay nagsulti anaa kaniya gigamit sa ni Kristo panid-i ang iyang binuhatan. Sibo ba siyang sinultihan? Ay base nagamit lang na sa imuhang pre sa imuhang god, imong amahan na bad ka.
Tama gyud.
Nga gigamit lang nimo pre karon mamatay ko pohon og dugay di pila ko katuig gamiton ko sa akong apo. Nga makita sa iyang binuhatan. Ikaulaw hinuon ko na siya. Ano man? Oh, di ka ta ikaulaw ni Kristo. Naghisgot ta nga sa pangalan nga kami gibuhat ni Kristo pero atong kinaiya. Di ka ta ka ikaulaw sa mga santos.
Sa ulo gyud.
Kaulaw.
Gisayaw-sayaw nimo ng mga santos niya.
Dili.
Tapos unsa na ulog-ulog, palakpakan na to suborno. Nya kinsay nagdawat og suborno?
Nang nagdumala sa simbahan.
Isa-isa na to na <laughs> matuman ang pagbuot din sa unsa may pagbuot yung pagpaubos basta sa silo.
Oh. Oh, kini.
Yung sige ra patagkantang ang hagit sa ibang bulahan ang gidaog daog sila inoy nagdaog-daog.
Uy.
Tama.
Gibugal-bugalan, bulahan ang mubarog. Oh, kita na. Grabe ang bugal-bugal sa to ah. Ipakaulawan pa ko dig, recite pa ko mito ako diha sa atong simbahan nga diha ko nakatulog.
Tama gyud.
Gipatawag pa ko diha nya kumusta asa nagpatawag na. Ingnan pa ko mangilog tas dili ko mangilog anak kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing mo na. Diri giingnan ko sa Ginoo paglain na anak dad sila dis amihanan.
Tama gyud.
Di karon gusto nako nanganhin mo dinhi.
Mahitabo. Tama gyud.
Mo man akong gipagampo, manambal ko mao man na oh. Nya ikasing-kasing ba, di ba? Na itong giposes diri sa ama namo. Ano, sa kasing-kasing gyud.
Hmm.
Wala nagpasabot na makasala ta anak kanang nagrosary makasala ta anak. Kung naibuhat nimo mas maayo. Mas maayo nga nagsimba ka nga kinasing-kasing.
Tama.
Sige, kana daw <laughs> sana.
Kini kasi kini pa na. Ihatag na ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw.
Oh, unsa man? Nya karon. Nagsige mo tagbagolbon, makaresolve ko sa tawhanon gani karon ra mang adlaw.
So di maayo nang magtigom mo sa pasa nang magbangko og kwarta na.
Sa una nga panahon pwede pa na, pero pag-abot sa panahon na oh, ang pagpahinumdom nila, ipagawas na.
Ah,
Kana sa tawhanon pag-awan matag adlaw, kanang pulong. Mo nang matag adlaw nagtipon pud ni sa ako ang templo. Di ba nas binasa na nato?
ah, ana sa espiritu ng pagkaon.
Mo na kadahapon na atadre. Duha man nagkamatang sa espiritu na to sa tawhanon pagkaon. Kay kuan ba ni siya?
Pagkaon. Lawas.
Material man ni siya, mura kumbaga sa kuba ni ba? Nya naa man templo sakto kasi ang pitik sa espiritu ang kanang giginawa na to. Tayhop ra man na. Mo nang magpahawa ko giyawa tayhopan ra nako kay espiritu ra man to. Dili man tawhanon.
Tama.
Nga mo na karon nga pagkaon matag adlaw kining mga gibalaan kaning mga tao nagpakamatay si Pablo, si Saulo ni kani sila mao ni sila ang mga akong ipakaon kaniyo. Hubaron nako ang mga tinago ni Kristo.
Ah, so mao din ay pagkaon sa espiritu.
Mao ni karon no hait gyud ko pinulungan no. Maguna ang espiritu haron limpyuhan ang mga pare mga pastor iba na ana diha.
Naa gyud.
Ah.
Nga pilion mo nga himuon mo mga pari, dili pinili sa tao, pinili sa espiritu.
Tama.
Mura ra kog si Melchizedek ko manang nagpandong ko. Maswerte kay ito akong gipandungan boy, basig mga military mo anak diha. O di ba no, naa na to akong gipandungan na ana tingala siya nga wala na igo no. Gawas kung siya walang tuman sa balaod. O kaning ama namo.
Tama gyud.
Nga karon. Ah, pangutanaan ko ninyo ana. Natuman ang pagbuot gituman. Kamo sa una nagsimba.
Ah, wala nang tuman, wa gyud.
Dugagi pa na niyo.
Tama gyud.
Kasi balaod ni Kristo. Nga ligoy nga sulugoon.
Aligoy gyud.
Ayaw pang libak, ayaw paghukom. Kana din sa pamilya, kana kung gisulti nako, bana, igong mga asawa.
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad dinhi sa atong munting channel, ginadasig ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pakihita pod ang notification bell para kung duna ko'y bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat.
Na ang magawa sa baba hugaw, unya tanawa kag ikaw. Ako, diha ko sa simbahan sa una, nagsige pa tag pamantay no. Nya sige rep tagyaw ama namo.
Tama gyud.
Nya unsam tig buhat nga ayaw sunda, tago lang ka kay mabul-an na sa Ginoo. Masige mo tag singgit-singgit, mayon tag palakpakan na to ang Dios. Unsa man na?
Gulog. Gulog-gulogan ang Ginoo. Pwede.
Palakpakan na to tong kaugalingon. Wala man na, naa man na sa binasa diha oh. Bahala na sila na. Nakabalo ng daan. Nga na naigo man na dito, nagulog-ulog po ni sila. Ay, kamo nagulog-ulog, wala mo kabasa na sa Biblia. Bantayan niyo ni, mini matutulog, nagulog-ulog po ni siya sa mga tao, gigamit ang pagkamakasasala sa tao. O siyas.
Eh, musla nila. Lain nang gitipas kamatuoran, wa nila gyud.
<laughs> Muna say, ako ba'y mahimuot lagi ko kasi ilang kamungo. Oh, mango man jud ko. Ano man? Wala man ko'y para sa ilaha nga ipasigarbo, English English pa. Saan pag English di magani nakasabot, mag-amin-amin na sila makasabot, ningingon mga sa Kristo duha og tulo lang kung magsulti sa mga Latin. Sa mga pagsulti, naa na sa Biblia ay katong nagkuan sa to, naglingi-lingi ng mga tao sa pag-ingog amin nga wala kasabot.
Oh, tama gyud.
Wa magay kasabot binisayaan ang paghubad sa Biblia nya magbuhat-buhat pag lain pang translation.
Samot tag English na.
Nga ako na nang gisulti boy <laughs> kay mo sila na ni gamay na lang katuigan akong gipaabot nagsige ko hilak de kay daghan ang mga katalagman. Patagamtamon ta sa Dios. Nag-ingon pa gyud sila oh, nga wala na ka nato kadaot kanaan natong Ginoo. Oh, Mikiyas. Mga sinuhulan, mga propetang sinuhulan. Pare nga daot sa puno.
Ano kayo?
Basahan niyo na ang pangulo sa Israel sa Mikiyas. Dili ako ang nagsulti ana ha.
Tama gyud nada. Sinikol.
Sige.
Og pasayloa kami sa mga sala, sama sa nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo.
Oh, sa ato pa. Oh. Mo pasaylo gyud ka. Mo na to sa una nga nagsige labay na to. Pasalamati itong nagsige ingon na to buang, nagsige bad na to.
Tama gyud.
Siluan siya.
Tama gyud eh.
Sulti lang siya nga, hoy mali na kay luoy po kay na basig magdahunog nimo kalibutan. Muanhi na po na nimo. Yang kasagaran na ba nato no akong gitambalan no. Pagsakit na po no, nagbuhat mong kog bad nig istorya man kog dili maayo nimo sa una. Mo pi pangay pasaylo.
Patay na.
Unya kung maayo na po, wala na, wala. Na ko kitang bala nag-inana na kay tinuod gyud ba nag-anak ko. Yan ayo na po siya. Ang uban gyud kasagar katong patay na.
Hmm.
Unya patapakon man ka. Ingon ako, karon pa ka. Unya mga ko. Nya napatay naman siya.
Hmm.
Nya dili man siya pareha ni Pablo. Kasi Saulo sa una si Pablo, gipamatay niya magwali niya karon ako na man sa kamatuoran akong giwali. Kung patyon niya akong giwali ron, sa ato pa nagyaga-yaga sa espiritu.
Tama.
Panapak siya.
Di manapak siya niya karon. Sa pagpanapak niya patay naman siya.
Patay na.
Ngano sige na po kog hilak, Ginoo, buluwasan na siya. Sa wala man ko'y katungod, dili man ko pareha na nagpahambog nga makakaon na mo kami maghatag. Ay dako ka ng tulubagon bay kanang magsaad ka sa tao bay nga ngay na magsaad ka sa tao nga giampuan nimo, maluwasan nimo. Mga liupo lang ka oy. Wala man ko nag-ingon nga kanang bad na nga nag-anha to. Mas maayo. Pero ikaw nga nag-ampo, dili ka mugsaad nga naluwas nimo.
Tama.
Igo lang ka mga liupo, puling lang ka.
Tama.
Kanang rosary, sakripisyo na. Nya sige kag amahan namo, nakapilar ba na ang rosary? Balik-balik ko ang amahan namo.
Daghan.
Na, nya karon, wala ka nakapasaylo.
Daghang sala. <clears throat>
Mga pulong na lagi, walay buhat.
Balik-balik nga sala.
Pagkadaghan ang sala eh.
Na pagilitan niya na imong wala nasabtan nimo diya.
Kada adlaw gud na mag-rosary.
Wala na pasabot nga bad na.
Tama gyud.
Wala pasabot. Bad na. Kung bad ka, tanawa, tanawa na sa Manila Cathedral. Kasi pasuroy sila dito. Amahan namo man gyapon ang gipahinungod.
Hmm. Tama.
Ya, duha biya, di ba? Duha kamatang amahan di sa kalibutan. Ang Diyos amahan, bara-ibara siya, iya na tanan ang gahom, tanan gahom, good ug bad.
Wala pa nag tama.
Igo lang ka, mutinta lang na sila.
So, ang tao may dautan sila tao.
Right hand ba yan na ani sa Diyos amahan na si Lucifer, si Lucifer, Lucifer.
Lucifer.
Nga kay nakita man ni ang kahuyang sa amahan, oh, di. Yang gamit sakbit, uban ang yawa, karon gisilutan siya, gitagaan siya katungod.
Hmm.
Pero lagi, dadon po niya dito siyang dili na iyang gingharian dito sa silot.
Yeah, ang presuhan.
Mandamay ba?
Presuhan niya.
Ako man ang gi-explain ninyo nga dili siya makakuha pod para makakuha siya dili mawala iyang sakit sa kainit. Mao man ang bad. Tanawa na manghilo, o di ba? Manghilo na lang siya para makakuha siya o para mabatan sa maana lang siya. Di ba no?
Tama.
Tama gyud.
Mandamay ba? Mandamay.
Hmm.
Santo-santo naman na. Nga magpili ka. Kinsa imong amahan? Oh, karon kung nag-ampo ka, nagpadiyos-diyos ka ana, mo ni padiyos-diyos. Wala man ka nakapasaylo. Matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mi sa langit, oh. Pasayloa kami sa mga sala ingon sa pagpasaylo mo, pasaylo jud ka. Karon ikaw pasayloon sa Dios, oh. Pasaylo ug ikaw pasayloon man. Yung sige man nagkanta. Nga sila, oh, nakapasaylo na ako, gitulisok ng mga ikaw bag-o na pud karon sa
Sa mga kabag.
Ha? Mo na sa ako nakapasaylo ko nila boy. Nagpasalamat tinuon ko nila kano. Salamat ninyo pero hait lang ko manulti.
Mm.
Kay isulti man ako ang kamatuoran haron maghatag ka na kog kagawasan. Pwede magina ko i-announce magina ko na una sa YouTube oh, kay parang ang mga tao makabalo kay dili man ko libakira, wala man ko nagsuroy-suroy sa mga tao nga ilang gipaglibakan nga sundon na po nako dito. Nga asa man ko magsulti? Kung ipatawag sila o kasuhan ako sila, makabayad sila.
Kabaya jud.
Kinaingon man Ginoo ay nagdada sa huwes. Nga huwes magtugyan sa pulis, kung pulis mabalhod no sa bilangguan.
Mm.
Kaya ang libakira biya karon dili biya pwede.
Ah, mapreso na.
Tama.
Nga hinigugma po na ako na sila. Nga ako una-una, ako ipatawag na. Sa to pa, sila man gani ang walay bili nga bato sa man bililhon ako gano kung wala na sila, wala ta na nadaog-daog.
Mm. Tama gyud.
Tama.
Kung wala na sila, wala ta naglibak. Kung wala na sila, wala ko gitamay des lampayan.
Tama.
Kung wala to si Odelito sa una nga dili ako pasulod to, wala ni nahitabo, porque daghanan ako nagpatambal, dili ko kapahuway.
Ah, tama gyud.
Di ka magwalin ako, kay isulti na kong kamatuoran. Panahon naman, tulo naman ko katuig.
Hmm.
1,290 katuig. Nana di ay. Ah, wala na. Libre na ko eh. Kay gihatag naman ako akong kaugalingon nga to sa Dios. Ato pa isog na ko masulti. Di na ko kaapil-apil mga disco, di na ko maapil-apil ng mga meeting. Oh, bis gusto pag ganta ko.
Tama gyud.
Gusto pag akong mudala sa among pamilya, di na ako kaapil-apil kay kada kuan sa akong lawas ang espiritu mo vibrate ko, nya gusto makigsulti niya magpalayo ko kay mga tao gaahig ulo ko magsulti sa balaang kasulat gaahig ulo. Wala man na ang kasagaran na ba ang Katoliko wala nagbasag Biblia.
Tama.
Kay nagsalig lang silang amahan. Oh. Grabe ra ang tanay magtutudlo eh. Sila sa ila man ta magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubut-on sa Dios apan may pinalabi man sila pa Malakias 8.
Tama gyud. Natuman gyud na.
Oh, daghan silang nabuhat og maayo. Okay, daghan man pud sila gilupigan. Roy, kana mo na importante boy, pagampo nga gitudlo.
Mao to
Gamay lang dili kinahanglan daghan.
sambingay din ni mao ang mapulungan ni di siya nga murag mao na gini imong iampo, i-recite.
Dili man na si Papa Jesus inyong iampuan na na. Niya siya man ang alpag omega siya naman nadaog man siya. Pero tuwa siya sa langit. Niya ang kalibutan karon dili na ako ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Tuwa siya dito kay ang kalibutan karon iya sa dautan mao na karon mo worse ang mga maayo. Kay gipuy-an man ang mga dautan, gisudlan man ang gigamit kaniadto, isip-isip. Kay ang hunahuna sa mga tao di kalibutanhon man.
Tama gyud.
Tama.
Mo nang gusto sila sa nagwali nga kalibutanhon palakpakan, sinagoga, gusto sila sinagoga ba ipataas sila.
Isip-isip. <laughs> Isip-isip mo ha. Ako na ning isulti ang kamatuoran haron may kagawasan gyud ko nga mangayo sa Dios kay naamay magpatambal dinhi di may kagawasan ko Ginoo ayuhan ni niya akong sultian sa kamatuoran. Busa kamo mga pare, mga pastor, makarelate mo ani di dool lang ko di kay mupandong lang ko eh. Kamoy namunyag inyo nang tulubagon inyong pamunyagan niya nga matay nang naghikog inyong gibunyagan na niya nang matay ang inyong bunyagan bad kayo tulubagon na ba na ninyo? Wala niyo gisultian sa kamatuoran nga tahuron ginikanan. Ayaw pamali kasi paghukom. Tulubagon niyo na ha. Ay ako, igo lang ko magbunyag. Isulod, sanigo, patagon ang mga gansang-gansangon, abunuhan ang gamay nato nga mga libaong sa unang nga pagtuo.
Nasa salong dalan.
Nya istrito na lang nato. Mao nang pagbasa nato street, sabtan gyud na boy kung imo ginang is diretsohon.
Diretsohon. Sugod sa title.
Ang buhat man sa sinagoga maglusulokso man pabor kanila mo nang daghan hinuon kay simbahan.
Daganon.
Pangalan gigamit ang pangalan. Di pangalan sa common name. Pangalan ni Kristo, pangalan sa simbahan, common name. Unya, wala man tong tinuod nga pangalan. Nga ikaw gyud tinuod nga Kristohanon. Kay kung tinuod nimo nga Kristohanon, tinuod ka nga pangalan, nga Kristohanon ka aduna kay binuhatan.
Tama gyud.
Individual man ta nga moadto dito ngay. Dili man ta nga kinatibuk mo adto grupo dito.
Grupo. Tama.
Individual ta sa kaluwasan. Kay kung grupo, pati haya-haya.
Oh.
Ang kanang nagrupo-grupo, magtapok-tapok, o diin gani ang mga patayng lawas, nagtapok po agila. Basta gitapok gani mo diya, gisultian mo nga isa lang inyong Diyos, nagpa-Diyos-Diyos na.
Tama.
Na. Yung mara ba ni sudlon sa kadaghanan, labi na ang mga dato. Kay gisaaran man. Labi na ang maghisgot og seremonyas, nindot kay basag nindot kay pare na dito, murag ini nga huna nagliwas na. Pero isulti ninyo kanang giwali kanang gibasa dito, dili hinuon ngay magbuhat og lain nga referensya, lain nga istorya. Bantay na ambar sa Biblia no. Bantay ning mini magtutudlo magbuhat-buhat pud sila og mga sugilanon gawas sa balaang kasulatan. Naa gani nagwali gani boy ngay nga nagbasa ng Biblia pero nagbuhat og laing istorya, labi nagatawa, nagbuhat ng istorya, dili relate sa simbahan, mga mini nga magtutudlo na.
Tama. Tama gyud na. Tama gyud.
Ganun sakit kay kanang gani ganahan ko ani mga pastor nga makadungog ko mag-ana gud murag malipay ang akong kasing-kasing, pero kanang kasagaran ang nagamit og mga seremonyas nga labi na di kabalo pag gyud mobasa, di pag gyud kabalo mowali, puros na pag-alagad, pag-alagad, sige alagad nya kinsay gialagaran sila gialagaran.
Oh, sila.
Nga ingon sila nag-alagad, alagad nga sinuhulan man na.
Tama gyud.
Sige, balik-balik. Kinahanglan mag-alagad ta sa simbahan, mag-alagad ta sa simbahan. Kinsa may gilagaran nila?
Sila mga leader. Sila. Ano nagatiman man ko? Busa salamat kaniyo, mga anak. Ang akong gigamit.
Amen.
Naningkamot na sa pagsulti sa kamatuoran. Ana ako kaniyo. Magbabasa na kamo. Kaya nakasabot naman ka.
Amen.
Amen.
Kaya nakapuyo ako uban kaniyo. Ang pinangga kong sulugoon. Mga mo siya sama sa bitawan. Magwali siya. Nga magwali nga naa sa otoridad. Otoridad ka. Kay gipakamatyan ka sa mga taong balaan.
Amen.
Inmo pag-ayo. Ang gisulat ni Juan. Ang magdugang sa propesya ni ilang dubroha. Mao karon, daghan ng mga katalagman. Karon makasabot sila sa kamatuoran. Ug ang magkuha kining naa sa balaang kasulatan. Kuhaan ako ang bahay nila sa balaang syudad nga gihisgutan nining libro. Timan-in niyo kana. Busa salamat kaniyo.
Amen.
Ang kalinaw, ibilin ko kaniyo.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.